Hello guys, sa videong ito ay magbibigay po tayo ng komento patungkol doon kay Diwata Pares Overload. Ganito kasi yun guys, si Diwata ay nag-uumpisa po siya sa mahirap. Kaya siya umasinso dahil may sipag at tiyaga siya sa trabaho na kung anong meron sa kanya ngayon ay kontento na siya. Sa mga nagsasabi man kay Diwata guys na si Diwata ay lumalaki ang ulo na siya ay yumaman, para sa akin guys, nagkakamali po kayo. Dahil para sa akin guys, si Diwata ay hindi niyo dapat po husgahan. Dahil siya po ay nagsikap para po umaasinso at umaangat sa buhay. Kaya sa mga lahat na nang babas kay Diwata dito sa social media, eh dapat po itigil na ninyo yung inyong mga pinagsasabi na wala man kakwenta-kwenta. At saka guys, uh, kaya naman po kayo ay panay pambabas kay Diwata dahil nga po siya ay sikat na po siya ngayon. Kung ilagay po natin na si Diwata ay hindi sikat ngayon, papansinin niyo ba siya? Di ba hindi ano? Kayo mga basher, kung wala kayong magawa, manahimik na lang kayo. Ang yung tao na hindi naman nangialam sa iyo, huwag niyo pakialaman. Isa pa to guys, yung mga paninira sa mga sa business ni Diwata. Alam niyo ba guys na yun ang napakasama ng inyong ugali? At kung bakit palagi na lang si Diwata ang inyong sinisiraan. Wala na ba kayong ibang ma-content? Matuto naman kayong rumespeto sa kapwa ni tao. Hindi yung eh porkit nakaangat na yung tao, sisiraan niyo para babagsak uli. Eh di parang nangaapak lang din kayo ng kapwa ni tao nun. Kaya lagi niyong tatandaan guys, ang ginagawa niyo kay Diwata na pang-aapak, paninira ninyo sa kung anong meron kay Diwata ngayon, sa pag-asenso ni Diwata ngayon. Ito lang masasabi ko sa inyo guys, na tatantanan niyo na si Diwata. At alam ko naman guys na ang inyong habol views lang. Ito naman sa akin guys, oo, nandun na, nandun na tayo. Si Diwata ang aking topic, ang inano ko. Hindi naman sa para kikita ako dito guys. Ang sa akin lang guys na gusto ko lang may pagtanggol yung taong wala namang ginagawang masama sa inyo, tapos panay-panira kayo. Hindi po maganda yun guys. Dahil kung anong meron ka, dapat makontento ka. Hindi yung aasa ka kay Diwata para dadami ang views mo. Hindi ganun. Gagawa ka ng sarili mong content. O di kang gumawa ng kalokohan. O di kang magpatuwa dyan para makagawa ng sarili mong content. Eh ngayon guys, hindi tama yon. Dahil ang tao itong si Diwata ay kumilos ng kanya, hindi hindi umaasa sa inyo. E ba't kailangan pa ninyong siraan? E ba't kailangan nyo pang pabagsakin uli si Diwata? Na-deserve naman ni Diwata yung kanyang naabot ngayon sa buhay niya, kung anong meron siya ngayon. Eh kung gusto niyo gusto niyong lumapit kay Diwata at hihingi ng tulong, sigurado naman ako mabigyan kayo kayo ni Diwata ng kahit kaunting tulong lang. Huwag lang kayong manira sa kanya. Dahil number one na napakasama ng ugali ninyo kung kapwa ni tao sisiraan nilang din. Hindi nyo iniisip na balang araw sa hindi mo inaasahan, Paglingon mo, nandyan na pala si Diwata sa likod mo na handang tumulong sa iyo, na ikaw ay naghirap ngayon. Yun. Doon pa lang guys, mapag mag-isip-isip na ako kayo. Kayong lahat ng mga basher kay Diwata. Tumigil-tigil na kayo dahil hanggat hindi kayo titigil sa inyong ginagawa, kayo lang din ang kakarmahin sa inyong ginagawa dahil ang inyong pangbabasa kay Diwata walang katotohanan. Si Diwata ay hindi masama. Namumuhay ng tama si Diwata. At hindi, at higit sa lahat, si Diwata ay hindi nagpapakita ng yabang sa kanyang pag-angat sa buhay. Kaya lang si Diwata ay nasasabi niyong lumabas yung tunay na ugali dahil si Diwata ay nakukulitan na sa inyo. Eh kung ako naman si Diwata, mas pipiliin kong asikasuhin ko yung aking ano, aking sariling business kaysa sa inyo. Nahaharap nila ako lagi sa kamera niyo. Eh kung kumita naman kayo sa inyong nagiging views sa kaka-vlog kay Diwata dahil sikat nga siya. Eh ngayon, ko, pag kayo kikita ang tanong, bibigyan niyo ba si, Diwa, si Diwata? Di ba? Hindi, di ba? Oh. Yun ang inyong tandaan. Kayo lang din ang kumikita doon sa ginagawa ninyo, sa pangungulit nyo kay Diwata. Tapos yung business ni Diwata, bumagsak na dahil sa inyo. Alam niyo bakit? Hindi na maasikaso ni Diwata yung kanyang business dahil nasa inyo lang nakaharap lagi sa inyong kamera.